Ayan, hello mga kasari. Ayan, kamusta kayo? February 1. February 1 na. Ayan. 6:30, ay, 5:35 PM. Ayan, mag-aayos na ako ng aking pinamili kanina. Ayan, kamusta kayo? February na. <laughs> February na, grabe no. Ang bilis ng panahon. Ilang buwan na lang Pasko na ulit. Ayan. Pasko na ulit. Di ba mga kasari?
Sa isa pa ang Winston pula.
Ayan. Mainit ngayon. Mainit ngayon sa Pilipinas. <laughs> Ang init ngayon, ang init ng panahon ngayon. Ayan, mag-aayos-ayos na ako. Ng aking pinamili kanina ng mga karamihan tubig. Bumili ako ng mga tubig kasi wala nang tubig dito. Ayan. Ayan, ito yung ating resibo kanina. Ayan. February 1. 11:40 ako nasa palengke. Ayan, ito yung mga pinamili ko. Ayan. Meron na akong points na 424. Ayan, madami na tayong points. May mga tubig ito. Kasi pagka kukuha kasi ng isang box na tubig is ano, 30 piraso, napakadami. At ano, okay lang yun. Kumuha lang ako ng tig 12 piraso. Ayan, wait lang. Ayan, inano ko na kasi ang hirap niyang tanggalin. Kumuha na ako ng maraming mga those days na ito kasi nung nakaraan is wala. Mabili talaga itong mga ganito. Ayan, 18 pesos yung benta ko ng ganito. Kaya kumuha na ako ng 16 piraso. 2, 4, 6, 8, 10. Ay, 10 lang pala. 2, 4, 6, 8, 10. 10 lang pala. Ayan, mantika. Mantika. Ayan, mga chichirya. Ayusin ko na mga kasari, yung mga iba dito. Ayan. Ayan, bihon. Ayan, bihon, tsaka tidbits, suka. Ayan lang. Tapos dito, teka, ayos, tanggalin ko lang.
Ayan, ito naman dito sa kabila. Ayan, Marlboro tsaka ano, mga Camel. Karamihan mga chichirya kasi wala na tayong mga chichirya dyan mga kasari. Ayan yung ano natin, oh. Wala na mga chichirya. Yan, binuksan ko yung exhaust fan kasi karamdam ako ng init. Parang sobrang init. Mga chichirya. Mga chichirya ang ating binili. Tapos ito, Rexona, tsaka Colgate, Joy, Tawas. Ayan. Ayan lang. Ito lang mga kasari yung mga binili ko kanina. Yung mga tubig. Yung tigta 10 pesos, tsaka 15 pesos. Ayan. Tapos, meron pa ditong ayusin, oh. Ayan, ito pa. Isang box na,
Mabili.
ano yan?
Yellow po malaki isa.
Jumbo. Ito regular. Tig isang box. Ito halo-halo. Tsaka ayan pa, tatlong box. Ito tocino.
Ayan mga kasari, super dilim na sa labas. Parang uulan talaga ngayon. Ayan, 6:15 PM pa lang. Parang uulan talaga. Sobrang dilim oh.
Grabe. Uulan talaga to. Ayan. Ako napapansin nyo yung ano doon, yung mga coke ko is matagal na yun dyan. Pagka dito nakalagay yung ano ko, camera ko is nakikita yung coke doon, nandyan pa din siya. Kasi inuubos ko yung mga coke doon na nilagay ko doon sa loob eh. Ayan, kung napanood yung mga una kong video na may mga nilagay akong coke na kasalo doon sa loob, dyan sa likod. Kaya pinapaubos ko muna. Mga ilang bote na lang nandoon, pinapaubos ko na lang. Tapos ito na lang, ito lang ang isusunod ko. Ayan, sana makabili ulit tayo ng coke, panibago. Doon ulit ilagay. Ayan, kasi inaano ko kung ano yung mga nauna is dapat yun ang maunang mailabas. Ayan. Ayan lang ang ano ko sa inyo mga kasari. Uulan na talaga, oh. Parang uulan. Kasi kanina sobrang init, eh, parang uulan talaga. Ayan, ayan ang share ko sa inyo mga kasari. Ayan.